Pinabulaanan ni AFP Chief of Staff General Gregorio Pio Catapang ang umano'y planong destabilisasyon laban kay Pangulong Benigno Aquino III. Ayon kay General Catapang, kontento ang hanay ng mga sundalo sa pamamalakad sa bansa ni Pangulong Aquino kaya walang dahilan upang magkaroon ng kudeta. At kasama natin sa studio ang UNTV Senior Correspondent na si Bryan de Paz para sa detalye. Bryan, good evening.
Yes, Attorney Reggie, good evening. Kanina nga nagkaroon ng executive briefing itong si AFP Chief of Staff General Gregorio Catapang dito sa may Senado, particular doon sa Oversight Committee on Intelligence and Confidential Funds ukol sa Intelligence Fund ng Armed Forces of the Philippines dahil nagkaroon sila nung sarado kasi ito, closed door meeting. Eh. So tinanong namin after ng kanilang briefing with Senator Antonio Trillanes IV kung nabanggit itong kudeta. Ayon dito kay General Catapang, walang rason upang magkaroon ng nasabing destabilisasyon sa Aquino government dahil maayos yung pamamalakad ng punong ehekutibo. At narito nga yung kanyang pahayag kanina.
There's no intelligence report on that. Suportang-suportado po kami sa modernization program. Loyal naman po <laughs> mga sundalo natin kaya hindi na kailangan ng loyalty check.
Ayon nga dito kay General Catapang kanina, Attorney Reg, ay hindi po pwedeng mangyari ito dahil napakaganda nung pamamalakad ng Aquino government at yung usapin ng destabilisasyon batay sa kanya, eh mas maigi ngang si Senador Antonio Trillanes IV yung magsabi. At meron pang binanggit kanina itong si General Catapang.
Wala pong mga report na gano'n. So talagang wala naman <laughs> talagang pag-iisipan tayong gano'n mangyayari. Kaya po mas maganda si Senator Trillanes sa tanungin nyo kasi wala pa po kaming report na gano'n.
Doon sa kanya kanina makikita nga yung mga issue na sinasabi pero pinipilit naming matanong eh kung talagang ano ba talaga ito, meron ba talaga o wala. Pero sabi niya, mataas yung moral ng mga sundalo, partikular itong AFP dahil nga noong SONA ng Pangulong Aquino, eh makikita natin na binanggit itong mga accomplishment sa sandatahang lakas ng bansa. At narito nga yung binanggit ni PNoy.
Pag-usapan naman natin ang seguridad. Mulat po tayo sa mga hamon sa bansa at alam din nating mahal ang kailangan nating makagamitan. Ngayon po, ikinalulugod kong iulat sa inyo, tuloy-tuloy ang modernisasyon ng AFP.
Nagpapasalamat po kami sa aming mahal na Pangulo dahil ngayon lang po kami nakatikim ng ganong importansya sa dami-dami na pong presidenteng nakaupo sa anong panahon na.
So sa punto na yan, Attorney Reggie, makikita natin na nakangiti pa itong si General Catapang na hindi ganun ka-big deal yung sinasabing kudeta ni Senador Antonio Trillanes IV at maging itong Magdalo Party List at yung ibang mga dating sundalo na ngayon ay mga congressman at ibang senador ay hindi naniniwala dito sa nasabing issue. At narito yung kanilang reaksyon.
Based on the present situation, mahirap po mag-take off ang ganitong mga sama ng loob. Hindi rin natin maiiwasan na magagamit ito ng iba na galit din sa gobyerno, sa political side. So kami po ay naniniwala na hindi rin ito yayabong o magtatagumpay.
I have no basis to make a judgment on that. So I have no information on destabilization or other plots.
Meron din naman kami nakuna na interview, Attorney Reg, na mas batikan pa o veterano na maituturing at pinawi nga yan mismo ni dating Pangulong Fidel V. Ramos.
Na saga po natin na impormasyon ay merong mga retiradong opisyal ng Armed Forces na naghihikayat sa mga active members ng AFP. Pero fortunately, hindi po ito kinakagat ng mga active members. So, hindi siya nagpo-progress into something serious.
Sa palagay ko, kung bibilangin mo yung mga tatay na retired generals na mga nasa active service ngayon, eh kami yun eh. Wala yan. Sorry, whoever is preaching this, that's my estimate.
So nireiterate kanina ni Senador Antonio Trillanes IV na merong retirado pero sinisikap nilang mag-progress kaya lang hindi kinakagat ng mga active members ngayon. So bakit naman niya nag-umpisa? Kasi may nagtanong daw ng media sa kanya. Ang sagot niya, yun nga, since 2012 pa raw nangyari yan. Ngayon, mas lalong umiigting nung nagkaroon ng DAP tsaka impeachment complaint na sinasakyan itong mga nasabing dating opisyal. Pero until now, hindi naman masasabing active pa rin at sabi niya, walang dapat ipangamba yung Aquino government, tuloy lang dahil wala namang ganong masasabing progreso doon sa nasabing issue, Attorney Reg.
Bryan, tanong ko doon sa closed-door meeting na yun, no, ni AFP Chief of Staff General Catapang at saka ni Senator Trillanes, eh naisiwalat ba ni Senator Trillanes kung ano man yung basehan niya, dokumento o kung sino man yung source niya doon sa narinig niyang may kudeta daw?
Yun nga yung aming inaabangan kanina, Attorney Reg, pero hindi yun tinalakay kanina dahil ang topic nila kanina doon sa kanilang closed door meeting, particular itong internal tsaka external threats ng ating seguridad sa bansa. Yun lang yung tinalakay nila kanina. Hindi nabuksan yung issue ng destabilization plot.
Maari bang nakuryente lang tong si Senator Trillanes sa mga narinig niya?
Kanina nga tinanong din namin yan, sabi niya hindi ako nakuryente, sigurado ako. At manapay nagsasabing nakuryente ako, eh baka hindi sila nakasagip nung nasabing impormasyon.
Maraming salamat, Bryan de Paz, para sa ulat na yan.